Nakakain ka na ba ng dahon ng mangga? Bakit hindi mo subukan? Dahil magugulat ka sa mga benepisyo nitong tinataglay. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga natatanging benepisyo ng pagkain o pagkonsumo mo ng dahon ng mangga. Ano-ano nga ba ang mga pwede nitong malunasan at kung paano ito ihahanda? Lahat ng iyan ang ating pag-uusapan. Ang mangga ay isang masarap na prutas buhat nga sa tropikal na puno na kung tawagin ay Mangifera indica, na pinaniniwalaang nagmula pa nga sa mga bansang Myanmar, Bangladesh at ilang panig ng India. Maraming klase ng mangga, iba-ibang kulay at iba-ibang hugis. Ilan na nga rito ay ang Indian mango at ang manggang kalabaw. Ikaw, ano pa ang klase ng mga mangga na iyong alam? Ang prutas na mangga ang siyangang pambansang prutas ng bansang India, ng Pakistan at syempre ng Pilipinas. At ito naman ang siyang national tree ng bansang Bangladesh. Subalit hindi ang bunga nito ang ating pag-uusapan, kundi ang dahon ng mangga. Nakatikim ka na ba ng dahon nito? Ang dahon ng mangga ay napakasustansya. Halika at isa-isahin natin ang mga benepisyo nitong daladala. Ang sariwang dahon ng mangga ay nagtataglay ng mga tannins na nakakatulong nga upang malabanan natin ang pagkakaroon ng diabetes. Magpakulo ka lamang ng sampu hanggang labing limang piraso ng sariwang dahon ng mangga. Palamigin ito magdamag at inumin sa umaga, habang wala pang ang laman ang inyong sikmura. Maaari mo rin itong inumin ng dalawang beses sa isang araw, isa sa umaga at isa bago matulog. Mahirap ang pinagdaraanan ng mga taong may mataas na blood pressure at ito nga ay nararanasan na kahit sa batang edad pa lamang. Kaya naman gamit ang dahon ng mangga ay maaari mo nga itong maagapan pa. Maaari mo itong gawing tsaa at inumin mo ito tuwing umaga. Nakakapagpapayat rin ang dahon ng mangga. Ugaliin lamang na inumin ang tsaa buhat nga sa pinakuloang dahon ng mangga tuwing umaga. At sa iyong pagpapapayat ay hindi mo na kailangang gumastos pa.
Nakamamangha rin na ang dinurog na dahon ng mangga pala ay mainam na lunas na panunaw ng mga gallstone at mga kidney stone. Kumuha ka lamang ng ilang dahon ng mangga, patuyuin ito at durugin ito ng pino at ilagay sa tubig ang powder nito. Hayaan ng magdamag at inumin sa umaga sa inyong paggising. Feeling mo ba ay lagi kang pagod? Kahit maghapon ka namang tambay at walang ginagawa. Bakit hindi mo rin gamitin ang dahon ng mangga upang ma-relief ka? Ang pinakuluang tubig ng dahon ng mangga ay ihalo lamang sa inyong tubig pampaligo. Ikaw naman ba ay mayroong problema sa paghinga at iba pang respiratory issues? Kumuha ka rin lamang ng ilang dahon ng mangga, pakuluan ito at lagyan ng honey at maaari mo na itong i-enjoy at inumin gaya ng isang tsaa, dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Ano ang ginagawa mo kapag ikaw naman ay sinisinok? Umiinom ka rin ba ng maraming tubig? Tama! Subalit maging ang dahon ng mangga ay maaari mo ring magamit sa mga pagkakataong ito. Magsunog ka lamang ng dahon nito at iyo itong langhapin at ang sinok mo ay agad ding mawawala. Kung ikaw naman ay mayroong paso sa balat, ang abo ng sinunog na dahon ng mangga ang iyong gamitin. Ilagay ito at ibudbud sa paso dahil mayaman ito sa anthocyanin na makakatulong upang maalis ang ilang mga bakterya sa ating paso o sa sugat man. Kung masakit naman ang inyong tenga nang hindi nyo naman maintindihan, magdurog ka lamang ng dahon ng mangga at ipatak ang isang kutsarita ng katas nito sa inyong tenga. Ang saponins, flavonoids at alkaloids nitong taglay ang makakatulong upang maalis ang kirot na inyong nararamdaman. Ang pinakuluan ring dahon ng mangga ay mainam palang panlunas sa mga dumaranas ng sipon at palaging pag-ubo. Pagod ka na ba sa palagiang pagtitina o pagkukulay ng iyong buhok? Dahil ito ay pumuputi na. Bakit hindi mo gamitin ang dahon ng mangga? Kumuha ka naman ng lambod o batang dahon ng mangga. Ito ay durugin mo at gawing parang paste at ilagay sa inyong buhok at banlawan pagkalipas lamang ng labinlimang minuto.
Hindi ba't napakarami ng gamit ng dahon ng mangga? Na siguradong mapapakinabangan natin sa araw-araw na problema na may kaugnayan sa ating kalusugan. At higit pa rito ay maaari mo nga itong kainin ng hilaw, iprito o isangkap sa ilang mga putahe. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Water spinach o mas kilala nga natin bilang kangkong. Isa na nga yata sa masasabing pinaka-common na gulay lalo na nga dito sa Pilipinas. Sa napakapayak nitong lasa ay aakalain mo bang higit pa nga pala itong masustansya. Ang kangkong ay binubuo ng mga natatanging nutrients tulad ng sapat na dami ng tubig, energy, protein, carbohydrates, fiber, calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, sodium, zinc, vitamin C, A, D, vitamin B six at B twelve, at marami pang iba. Kung kaya naman, halika at iisa-isahin natin ang maaari mong pagkagamitan ng gulay na ito. Ang kangkong ay mainam na nagpapababa ng cholesterol level. Kung kaya naman, kung mataas ang kolesterol mo, ay palagi ka nang kumain ng gulay na kangkong. Ito rin ay mainam na nakatutulong sa mga sakit na may kaugnayan sa ating atay, tulad ng jaundice. Naglilinis ito ng mga toxins na nasa ating katawan. Ang kangkong rin ay mainam para sa mga dalaga o mga kababaihan. Makatutulong ito o ang iron nitong taglay upang punan ang mga kailangang iron ng katawan. Kung mayroon ka namang anemia, lalo na nga sa mga nagbubuntis, ay mainam din itong solusyon. Kung ikaw naman ay hirap sa pagdumi at parating mabigat ang tiyan, kumain lamang ng kangkong. Sapagkat ang laxative content nito ang magpapabalik ng ayos ng pakiramdam at daloy ng tiyan. Mainam rin ang gulay na ito para sa mayroong mga diabetes. Kung kaya, kung mayroon kayong history sa inyong pamilya o sa inyong angkan ng diabetes, ay mabuting isama mo na ang kangkong sa iyong pang-araw-araw na pagkain. Ang mga bata naman na mayroong maraming bulate sa tiyan ay mainam rin na pakainin ng kangkong dahil ito ay mainam ring solusyon.
Ang kangkong rin ay pumipigil sa pagkakaroon ng mga maaaring pamumuo ng mga cancer cells. Maganda rin ito sa mga tao na mayroong malabong paningin. Ang gulay na kangkong ay makatutulong din upang di tayo magkaroon ng katarata sa ating pagtanda. Kung mayroon naman kayong iniindang U T I o hirap kayo sa pag-ihi, mainam na isama ang kangkong sa inyong diet dahil ito ay mainam na remedyo sa mga nahihirapan sa pag-ihi at maging sa pagdumi. At kung akala nyo naman na ang aloe vera lamang ang maganda sa buhok, well, gayon din ang kangkong. Dahil ang mga nutrients na nasa aloe vera ay meron din sa kangkong. Maaari din ito sa mga hirap makasuka o hirap mailabas ang masamang laman ng tiyan na inyong nakain. Kung mayroong problema naman sa balat tulad ng buni, ito rin ay epektibo. Kumain ka lagi ng kangkong upang mapagaling ito. Hindi lamang ito makatutulong upang mawala at mapagaling ang inyong buni, ay mapapaganda rin ito ang kutis ng inyong balat. Kung kayo naman ay mahilig sa mga brand na nangangako na magpapanatili raw ng batang balat o anti-aging effect, dito na kayo sa kangkong. Dahil hindi lamang ito nakatutulong o nakapagpapabata, ay napakasarap din nitong ulam. Subalit lagi lamang nating tandaan na siguraduhing malinis ang kangkong at walang mga uod bago ninyo ito lutuin. Dahil kadalasan nga itong tumutubo sa mga ilog at sa mga tubigan. At ang linta ay dito rin naninirahan. Ikaw, ano ang paborito mong timpla o luto sa gulay na kangkong? At sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan, para kung sakali alam mo ang kaligtasan. Mga